Ilang linggo pa bago ang Araw ng mga Puso, nakapag-order na ng bulaklak na tulips si Nympha. Ang mga ito kasi kanyang ipapadala sa kasintahan ng kanyang pamangkin sa Pampanga. Pero sa pagbili nito, nagulat ito sa pagtaas ng presyo ng mga bulaklak.
Yung tulips yun, noon, huling kumuha ko noon, 200 lang, 150. Dahil Valentine, 250 na siya. Pero bukas sigurado 300 na. Kasi yun ang sinabi naman sa akin. Kaya ino-order ko ito one week before. Kasi sanay na akong bumibili talaga.
Bagamat mahal, maganda na raw ito kaysa sumabay ito bukas sa dagsa ng mga mamimili. Sa Baguio Orchidarium, kung saan lumipat ang mga nagbebenta ng bulaklak, tila matumal pa ang bentahan bago ang Araw ng mga Puso. Ayon sa mga nagtitinda, sadya talagang tumataas ang presyo ng mga bulaklak bago ang Araw ng mga Puso.
Medyo mura ang bentahan namin ng isang dosena is 700 to hanggang sa 600 isang dosena na red rose. Pero ngayon, 9 to 1,000 ng one dozen na nakabuke. Depende sa bulaklak naman.
Yung arm bouquet na pitong roses, 500. Pero bukas, tataas na naman siguro yan.
Sa latest monitoring sa presyo ng mga bulaklak sa Baguio Orchidarium, halos tumaas ang presyo ng mga bulaklak. Ang sunflower na dati 100 piso kada piraso, ngayon naging 150 pesos na. Ang rose na dating 80 pesos kada piraso, ngayon naging 100 pesos na. Ang stargazer na dating 200 pesos, ngayon 250 hanggang 350 pesos na. Ang rados naman, halos walang paggalaw at nananatili itong 50 pesos kada bundle. Ang tulips naman na dating 150 pesos kada piraso, ngayon naging 300 pesos na. At ang carnation, 300 pesos mula sa dating 180 pesos. Ang mga small bouquet nagkakahalaga ng 250 hanggang 400 pesos, habang ang medium ay 500 hanggang 700 pesos, habang ang big bouquets ay nagkakahalaga ng 900 hanggang 1,000 pesos. Dahil sa pagtaas ng presyo, ang ilang mamimili, pagkakasyahin na lang daw ang kanilang budget.
May chocolate, pwedeng love letter na lang kung nasa budget man sila or kahit ano, basta ma-feel nila na special sila.
Pero ang iba, didiskarte na lang kung ano ang ibibigay sa mga minamahal.
Actually po, o mga food, ganun po. Na something pang memorable, ganun.
Bukas, inaasahang dadagsain pa ng mga mamimili ang pwesto ng mga cut flower vendor sa Baguio Orchidarium at plano ng mga ito na magbukas hanggang alas 9 ng gabi para sa mga last minute na mamimili ng mga bulaklak. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.